So magandang hapon po, mga kababayan. Ha? Nandito po tayo ngayon sa Ayala Business Park. O, tingnan mo ngayon ang kahaponon ngayon dito sa Ayala Business Park, Cebu City. Napakaganda. Ha? By the way, mga kababayan, bago tayo magpatuloy, so kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, so pasubscribe naman, mga kababayan, bilang tulong mo na rin yan sa akin para makapag-live na ako, mga kababayan. So 40 subscriber pa lang ako, mga kababayan. Kung isa ka doon sa magsasubscribe sa akin, so napakaraming salamat po, mga kababayan. Ito po ay taos puso akong pasasalamat sa inyong lahat sa mga subscriber ko nga bilang sumusuporta sa akin. Ha? Pinapasalamatan ko kayo, mga kababayan. So by the way, mga kababayan, ito ang ating tatalakayin tungkol dito kay Paquito Ochoa. Ha? Dalawang beses pala itong pinadalhan ng notice for the hearing sa PDEA leak pero hindi pa rin pumunta. Bakit, mga kababayan? Anong rason? Nag-i-inject daw siya ng COVID-19. So hindi yan ano, mga kababayan, kasi itong COVID-19, napaka-sensitive ito, mga kababayan, na sakit. Kaya is part of the reason ngayon na hindi siya kadadalo dahil nag-quarantine siya. Simply, COVID-19 is the big reason why you are not attend the hearing of the Senate hearing, PDEA leak document. Kasi siya man talaga, mga kabayan, bakit siya nagtatago, mga kabayan, kung wala siyang kinatakutan, ha? Bakit siya nagtatago, mga kababayan? Dahil alam at alam niya na hindi pa rin siya hindi pa rin niya sasabihin ang totoo na talagang may partisipasyon siya sa pag-withdraw, sa pag-cancel ng PDEA information tungkol sa ating butihing Pangulo. Ha? Mga kababayan, isa siya sa mga persons nga nagsabi na huwag nituloy ang operation sa PDEA operation tungkol sa ating Pangulo. Kaya kung natuloy ito, ngayon wala tayong Pangulo na sa sinasabi nila ito ay isang bangag. Pero wala tayong magawa dahil ito ay tapos na, mga kababayan. So, ito ang ating bigyan ng comment ngayon. Bakit hindi siya umattend? Dalawang beses, hangtod kailan siya umattend? Hanggat, mga kababayan, Mga kababayan, hanggat nandyan pa ang COVID-19. Ha? Hanggat walang confirmation sa doktor na si Paquito Ochoa, dating sekretary noon ni Gloria Noynoy Aquino, ha? Dating cabinet member noon, ha? Ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, ha? Na talagang huwag niyang ituloy dahil mabuti yung taong inoperasyon. Wala yang kasalanan. Ha? Ganon ba, mga kababayan, kapag malaking tao ang na-involve, easy-easy lang ipa-stop ang operation. Kapag ultimo ang taong operitahan, bakit ka magdurusa ka sa kulungan? So ito, mga kababayan, nagtatago na si Paquito Ochoa dahil sa investigation nito, dahil nagka-quarantine daw siya dahil sa COVID-19. Wala tayong magawa dyan, mga kababayan, dahil ang COVID-19 hindi pa nilibkas ng Department of Health na ito ay ligtas na. Ha? Ito pa rin ay nakababahala pa rin. Ito ang COVID-19 nga disease. That's why pag sinasabi COVID-19, walang magagawa ang Senado. At mayroon pang ubang senator na wag na papuntahin si Paquito Ochoa. Bakit, mga senador? Bakit atat-atat na kayo na wag niyong papuntahin? Bakit, anong meron? Ha? Anong meron kang Paquito Ochoa na hindi pwede malalaman ng taong bayan? Ha? Ha, mga so siguro alam rin ninyo ang katotohanan. Ha? Alam din ninyo ang katotohanan. Bawat tao inimbitahan, kapag meron na obstacle sa kanyang invitation ay talagang magdududa ang taong bayan. Ha? Kapag hintong may isang tao na magsabi na wag nang papuntahin dahil ang ebidensya nito wala nang substance. Ano wala substance pa eh? Ha? Ibig sabihin, kung kayong mag-imbestiga, kailangan sustansyado gid talaga lahat ng mga investigasyon ninyo. So, ito dito na tayo magkaalaman, mga maraming maraming salamat, mga kabayan. So hanggang dito lang ko, hanggang dito lang, mga kabayan, kasi napaka traffic dito sa Banilad, Cebu City. So tayo ay habang tumatakbo itong motorcycle natin. So ito ay dahan-dahan natin pinatakbo. So maraming maraming salamat, mga kabayan. Hanggang dito na lang. God is good all the time, all the time God is good. Peace Senior kaninyong tanan, mga kababayan.